Yo, what's up mga katama, ano? Nandito po tayo ngayon sa isang ah, jogging area dito po sa may ah, parte ng Alabang kung saan nagja-jogging po si Super Sam at si Billy. Um, mga kaibigan, bibigyan ko lamang po ng ah, konting pagpuna. Ito po mga kapatid natin sa industriya ng pagbablog, mga kaibigan, ano? Kasi malaki po ang kaibahan ng clickbait sa fake news, sa pagpapalaganap ng fake news. Ano, maaari nga matanggap pa po natin yung clickbait eh. You know, yung uh, gagawa ka ng kaparaanan para mas maging marami yung clicks mo. But at the end, yung nilalaman o yung konteksto ng iyong vlog o ng content mo ay uh, facts pa din, di ba? O yung katotohanan pa rin. Pero kapag ka, uh, clickbait ka, clickbait ka na nga, pagkatapos ang ipapalaganap mo pa ay fake news, eh para bagang mali na yata yan, ano? Ang dami dito nag uh, papalaganap ng maling balita ng mga kapatid natin sa mundo ng pagbablog, kagaya ng ang isang ex-champion umano ay nasa U S. Although pati sila, yung mga, mga Kangkong Nation, they're accepting the fact na nasa kangkungan na sila, na wala pong U S visa. Ngayon, nagpa-hype yung isa, si Otol, nagpa-hype para may views, alright, no, na, na, na booking, eh nilagyan ng recap sa dulo. Pero kayo, mga vloggers na, 'di ba, the kangkong ano, the kangkong clickbaiters, 'di ba? Kumikita kayo sa kab ng uh, inyong uh, mga videos, pero nagpapalaganap po kayo ng fake news, nakakahiya. Nakakahiya. Hindi hindi na namin sa pangalanan pa kayo, ma-promote pa kayo, karamihan sa inyo mga uh, paupa-pausbong pa lamang na channel, mga nagsisimula pa lamang, but start it right, mga mga bossing, no. Start it right and do it right, 'di ba? Kung kayo po ay uh, um, merong uh, integrity sa inyo pong ginagawang uh, pagba-vlog, uh, at hindi po gagawin nyo yan for the sake of my views, eh nasaan po ang tiwala ng uh, tao sa inyo? Magkakaroon po ba kayo ng solid community na, na susuporta kahit anong mangyari, kahit ano, saan man po kayong uh, usapin dalihin, ano? Kasi hindi naman po panghabang buhay. Let's say may, ina- may inaabangan kayong atleta, may sinusuportahan kayo, and then they messed up. And then after that, di ba, nasaan na kayo? Saan na kayo pupulutin if uh, taniman nyo ng uh, kasinungalingan? Lagi na lang ang mga audience. Ang dami pong nag uh, forward sa amin ng mga info ng mga vloggers na, oh, bakit sabi ng vloggers na ito ganito na daw, nasa, nasa U S daw. Pambira, sila nga mismo inaamin na nila eh. Di ba? They, they have a problem talaga sa, sa pagkuha ng U S visa because it was already revoked. Plus, ito pong uh, uh, kalalagayan na nila ngayon na yung isa ay uh, nakikita ka na lamang sa mga fan dun sa bansang uh, U K, yung isa kinukupkop din dyan sa San Diego. And then that, you know, ang uh, mga statements nila, statements na nila ay kapit lang, walang bibitaw hanggang sa, uh, 'di ba, makabangon tayo muli. Because naniwala po kasi itong mga ito sa mga maling tao na nakapaligid sa kanila before they uh, encourage uh, the brothers to leave M P, uh, T G B and P B C because they thought that uh, the fights will still be, you know, uh, possible even, even if umalis sila, no? Akala nila kaya nila magsulo. Ngayon, nagdaan po ang isang taon. Napakabilis po. August na po. August last year pa yung huling laban. Ano po ang nangyari? Now you know, 'di ba, na uh, pag magmamagaling tayo o mag-aakto tayo na marunong sa isang bagay na hindi pa naman talaga natin alam, eh, isipin po natin baka magdulot lang po tayo ng kapahamakan sa atin pong gusto sanang suportahan, uh, kesa dun sa uh, pinabayaan na, na lang sana natin siyang i-handle ng mga, ng mga marunong, ng mga uh, the best sa industriya, at manatili tayong masaya habang nanonood na lang sana sa kanya. Kasi hindi ka naman, hindi naman kayo masisiro eh. You will still have, you know, uh, 'di ba, parang extra blessing from him kung kaibigan o kumpare niyo siya, 'di ba? Kasi shout out sa mga naging dahilan kung ba't po sila umalis. Lahat po sila isa-isa nang nag-iiska po. Shout out kay Panggatong. Oh, kay Gatong ano, 'di ba? Na siya po ang uh, self-proclaimed advisor na nag-inspire uh, sa dalawa to leave M P Promotions. Okay, ngayon po na uh, after a year na wala pong nangyari, pinulot sa kangkungan, ngayon umiska po na po itong tao na ito. The ship is, is sinking. He, he already saved himself. At ngayon ay tumututok na lamang sa politika. O yung isa din na nasa U S, mga kaibigan, na talagang uh, self-proclaim na siya daw ang uh, nag-encourage uh, para din umalis itong dalawa. Ngayon po, hugas kamay na. Ngayon po, M I A, missing in action na. See? Anong sabi ni Sir Sean?
Oh, they listen to the guys uh, who are acting smarter than me.
You know? Kaya ganyan po ang nangyari. So yun, marami pong salamat dahil marami na pong na, naliwanagan. Marami na pong nakaintindi ng katotohanan ng aming ipinaglalaban. At uh, ang akin na lang panawagan dun sa mga natitira pang vlogger na nagdi-disseminate ng kasinungalingan, tumigil na kayo mga bro. Magbalita kayo ng mga tama, magbalita kayo ng mga totoong balita, magkakasundo pa tayo. Pero pabawas ng pabawas ang respeto ng mga lehitimo sa mga kagaya nyo kung patuloy kayo magpapakawala ng mga fake news for the sake of views. Marami pong salamat. Magandang gabi po sa inyong lahat.